Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang Scarecrow. Ang kwentong ito ay mula sa taong 1920. Nakatira si Helen sa isang maliit na bayan. Kasama ang kanyang anak na si Sam at ang asawang si Tom na isang magsasaka. Masaya silang namumuhay doon. Isang araw, naglalaro si Sam at ang mga kaibigan.
Maglaro tayo sa bukid malapit sa simbahan.
Sige, doon tayo, tara! Oo nga, masaya doon!
Hindi ako sasama sa inyo. Kung gusto niyong pumunta, kayo na lang. Bilin sa atin na huwag pumunta doon. Bahala kayo.
Pumunta sina Sam, Jerry at Ricky sa bukid malapit sa simbahan hanggang sa paglubog ng araw. Gabi na, tara, uwi na tayo.
Teka, bakit ka nagmamadali?
Tara, Sam, umuwi na tayo. Hindi nga tayo dapat pumunta dito, di ba?
Alam ko. Pero bakit ba kasi bawal?
Hindi ko alam kung bakit, pero sabi nila may multo daw ng scarecrow dito.
Kalokohan yan. Multo ng scarecrow? <laughs>
Biglang umihip ang malakas na hangin at kumidlat sa langit. Labis na natakot sina Jerry at Ricky.
Tara, Sam! Umalis na tayo! Natatakot na ako!
Hindi. Hahanapin ko ang scarecrow na yun para malaman kung totoo nga yung kwento.
Tumakbo sina Jerry at Ricky sa gitna ng madilim na paligid.
Ang duduwag naman ng mga tao dito. Ginagawa nilang duwag pati kaming mga bata sa mga kwentong.
Lumakad si Sam sa taniman ng mais. Habang naglalakad, naramdaman ni Sam na may sumusunod sa kanya. Ngunit wala siyang nakikita paglingon niya. Patuloy siyang naglakad. Napatingin si Sam sa lugar kung saan nakalagay ang scarecrow. Ngunit wala ito doon. Nagtaka si Sam kung bakit. Tumingin siya sa paligid at walang nakitang scarecrow. Nakaramdam siya ng takot.
Nasaan kaya yung scarecrow? Uuwi na lang ata ako.
Pagtalikod ni Sam para umuwi, nakatayo sa harap niya ang scarecrow. Sunog at sira-sira ang mukha nito. At namumula ang mata. Natakot si Sam kaya tumakbo siya paalis. Ngunit hindi siya makatakas. Kahit saan siya pumunta, andun ang scarecrow sa harap niya. Nadapa siya sa lupa at papalapit na ang scarecrow sa kanya.
Saan mo balak pumunta, bata?
Lumayo ka sa akin! Pakawalan mo ako!
Wala akong pakakawalan. Walang makakatakas. Walang makakaalis sa bukid ko!
Sinubukang tumakas ni Sam, pero kinuha siya ng scarecrow sa leeg at hinagis sa ere. Bumagsak sa lupa si Sam at tumama ang ulo sa isang bato. Saka ito dumugo. Bigla na lamang nagkaroon ng lawa sa gitna ng bukid na puno ng bungo at lumubog si Sam dito. Pumunta ang mga magulang ni Sam sa mga kaibigan nito at mukha silang tuliro.
Anong problema, tita?
Hindi pa umuuwi si Sam hanggang ngayon. Nakita niyo ba siya?
Nagkatinginan sina Jerry at Ricky. Andun po sa bukid, malapit sa simbahan, kung saan niyo po kami binawalang pumunta. Nang marinig ito, umiyak ang nanay ni Sam.
Kinuha ng scarecrow ang anak ko. <laughs>
Huwag ka nang umiyak. Halika't hanapin natin siya.
Teka, tawagin natin si Father Peter. Tutulungan niya tayo.
Pumunta sila kay Father Peter para humingi ng tulong. Namatay ang aking ama sa pagpapalaya sa kaluluwa ng Scarecrow. Hindi ko hahayaang mawala ng saysay ang kanyang sakripisyo. Panahon na para sirain ang Scarecrow.
Sino po ba ang Scarecrow? At bakit takot ang lahat sa kanya?
50 taon ang nakalipas, nakatira sa bukid na yon ang magsasakang si Max. Kilala ang kanyang bukid sa masaganang pananim. Kaya hindi nagtagal, naging dahilan ito ng pagkainggit ng ibang magsasaka. Walang nakikipagkaibigan kay Max. Nalungkot si Max dahil wala din siyang asawa at ulila na siya. Ngunit patuloy ang pag-usbong ng kanyang pananim. Sa galit ng ibang magsasaka, gumawa sila ng plano. Isang gabi, habang natutulog si Max sa kanyang bahay, sinunog ng magsasaka ang pananim niya at wala ang natira dito ni isa. Nagising si Max at nakita ang sunog. Nalaman niyang kagagawan ito ng ibang magsasaka. Kumuha siya ng martilyo at hinataw ang isang magsasaka. Hinuli siya ng ibang magsasaka at dinala sa nasusunog na bukid, kung saan tinali siya sa isang scarecrow. Binihag ng scarecrow ang kanyang kaluluwa. Pinatay nito ang lahat ng magsasaka at kung sino man ang pumunta sa bukid, pinapatay din niya.
Uncle Peter, kailangan nating makita si Sam.
Pumunta sila sa bukid at hinanap si Sam. Nahulog ang sulo ni Helen sa lupa at nailawan nito ang mga damit ni Sam. Yumuko siya para pulutin ang mga ito. Nang may nakita siyang nakakatakot na paa. Dahan-dahan niyang inangat ang sulo at nakita ang scarecrow na nakayuko sa kanya.
Umalis ka sa bukid ko.
Tinulak nito si Helen. Tinutok ni Tom ang kanyang sulo sa scarecrow pero hindi ito natinag.
Nasaan ang anak ko? Anong ginawa mo sa kanya?
Nilibing ko siya sa lupang ito at ganun din ang gagawin ko ngayon sa inyong tatlo.
Sinugod niya si Tom at nawalan ito ng malay. Naging lawa ang buong kabukiran at lumitaw ang bangkay ni Sam. Unti-unting lumulubog sina Helen at Sam.
Sam! Anak! Tom! Peter! Tulong!
Nakatayo si Peter sa labas ng bukid at kumuha siya ng banal na tubig saka binuhos sa Scarecrow. Namilipit ito sa sakit na nararamdaman. Binuhos ni Peter ang buong bote sa kanya. Tuluyang nasira ang Scarecrow at natunaw sa lupa. Nagdalamhati ang mag-asawa nang makita ang bangkay ng anak. Patawad, Helen. Hindi ko naligtas ang iyong anak. Ngunit niligtas naman niya ang buong nayon mula sa halimaw. Ang wakas.
Shout out sa Manlalakbay na Manunulat channel members. Shout out to Bob and Joe, Lovely Eleanor Buenaventura, Oscar Meneses, Lucien Abelardo, Cherry Zaferina Montelibano, Kat Burglar, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Ike Pasagrado, Sheila Hart, Rona Maycolor, Athena Phoenix, Drixie Brelpido, at Maria Cristina Rivera. Maligayang pakikinig sa lahat ng mga overseas Filipino workers sa buong mundo, lalo na sa Middle East at mula sa North and South America hanggang Europe at Asia. Maraming salamat. Hanggang sa muling paglalakbay. Mabuhay po kayo.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.